Isang magandang hapon mga kababayan. Tayo po'y nagbabalik para magbigay ng maiksing reaksyon sa pagkakapangalan ni President Marcos, Bongbong Marcos, sa lead ng uh, or magiging lead ng uh, Independent Commission to investigate the anomalous uh, flood control projects. At pinangalanan nga niya si former Associate Justice Andres Reyes Junior At of course, meron pong mga members o mga sa baba nito, mga makakasama niya para po imbestigahan ang mga maanumalyang proyekto ng gobyerno. Way back the time of President Rodrigo Duterte, mga kababayan. At ganun na rin ngayon. Dahil hanggang ngayon, talagang uh, malakas, lantaran pa rin ang mga kurakot na involved dyan, ang mga politiko, both sa Senate at sa Kamara or sa lower house. Kasama nila ang mga uh, personnels ng D P W H at uh, ganun na rin, yeah, mga kontraktor, mga kababayan. Alam niyo mga kababayan, this is not acceptable. Matagal na pong nangyayari ito. Pero grabe, noong panahon pa ni Digong. Of course, hindi po natin maipagkakaila na even the time of former President uh, Noynoy Aquino ay meron na rin korupsyon. Pero pinakagrabe nitong panahon po ni Digong Duterte. Grabe po talaga, kaya dapat lang na maimbestigahan itong uh, problema po na ito. Kaya po hindi umaasenso ang Pilipinas dahil po sa korupsyon. Napakalalang sakit mga kababayan. Dapat lang na maging seryoso dito ang presidente. At dapat hindi lang investigasyon. Kailangan na merong makasuhan at merong makulong, managot sa batas. Kung meron pong uh, guilty sa mga pangungurakot na ito.
Hindi po enough na hanggang investigasyon lang. Dapat maging seryoso ang presidente at uh, gayahin si PNoy na merong nakulong mga malalaking isda na nasa gobyerno. Mga kababayan, andyan po yung mga senador na na-involve po ang kanilang mga pangalan at meron po tayong mga witnesses, malalakas na witnesses. Chiz Escudero, Jinggoy Estrada, um, Joel Villanueva, at marami pa po. Ganon din sa Kamara, mga kababayan, marami din po sa kanila. Kaya tama lang, ito po ang masasabi ko, tama lang na ang Pangulo ay nakapag-isip na bumuo ng independent body, independent commission para po hawakan itong uh, pag-iimbestiga sa mga maanumalyang projects ng gobyerno. Sapagkat mismong mga senador at mga congressman ay nai-involve dito. Hindi dapat. Hindi po reliable ang magiging resulta ng investigation sa Senado sapagkat marami sa kanila ang gumawa rin ng pangungurakot, mga kababayan. Dapat lang na ibang grupo ang hahawak nito para hindi po sila maging bias, para fair po ang investigasyon. Walang kinikilingan, walang prinoprotektahan. Kaya tama lang ang pagbuo ng Pangulong Marcos sa Independent Commission, mga kababayan, sapagkat nai-involve nga dito, as I've said, nai-involve ang mga senators, nai-involve ang mga miyembro ng House of Representatives, hindi naman lahat, pero meron po mga involved dyan. Hindi naman lahat. Kaya dapat lang na ibang grupo or body ang hahawak sa isyong ito, mga kababayan. Of course, takot pong magsalita ang mga witnesses dahil mismo yung uh, salarin ay nandun mismo sa body investigating gaya sa Senado. Andyan sila. Sila yung nagtatanong. Sila yung kala mong malinis. Pero ang katotohanan, mga kababayan, meron po pala silang uh, kinalaman. Limpak-limpak na salapi, mga kababayan.
Talagang ang kakapal po ng uh, mukha ng mga government officials na yung mga ito na nasa Senate, ganun na rin. Itong pong mga nasa lower house. Hindi po tayo biased dito. We're not biased. Talagang both houses, the Senate and the lower house, marami po dyan ang mga kurakot, ang mga buhaya na meron pong link sa mga illegal, sa mga ghost projects na ito ng gobyerno. Sana ang presidente hindi po siya maging selective kundi patas. At sana maparusahan ang sino mang gumawa ng kasalanan. Kung sino man po ang found na guilty dito, dapat maparusahan, makulong kung dapat makulong. Yan, dapat ipatupad ang batas. Walang kumpakumpare dapat. Kahit sino masasagasaan, kung talagang uh, nagkasala, dapat makulong, dapat harapin nila ang uh, punishment o penalty ng kanilang ginawa. Sumusobra na po ang mga tao nito. Kung hahayaan po natin ang mga pangyayaring ito, pangungurakot sa kaban ng bayan, wala, wala pong mangyayari sa ating bansa. Kaya hindi po sila natatakot, kaya hindi po sila uh, nadi-discourage sapagkat wala pong mga nap- napapunish. Kung meron man, siguro po yung mga maliliit na tao behind sa mga pangungurakot na ito. Kaya dapat ipakita ng Marcos administration, sampelan nila, gayahin nila yung ginawa ni PNoy na ipinakulong even the former president of the Philippines, Gloria Arroyo. Sila Jinggoy, sila Enrile, sila uh, Bong Revilla. Dapat mga kababayan, ganun. Ganun dapat. Walang kinikilingan, hindi natatakot kahit former president, kayang-kayang banggain. Ganun dapat. Dahil pag uh, kayang ipatupad, ka, kung kaya ng Pangulo ito, siguradong matatakot sila, matatakot ang mga officers, mga opisyalis ng gobyerno. At uh, madi-discourage po sila na gumawa ng kalokohan. Kaya sana naman ang ating Pangulo sana maging seryoso talaga at hindi lang puro investigasyon. Dapat talaga na Parusahan kung sino pong nagkamali dito. Marami po sila. Ulitin ko, hindi lang sa Senado, even sa lower house. Mga kababayan, tutukan po natin ito, ang issue na ito, sapagkat ito ay isang uh, sakit na kung saan ito ang kumakain sa pondo ng ating bayan na para sana sa mga, lalong-lalo na sa mga kababayan nating mahihirap. Nangangailangan po ng mga tulong, uh, lalo na po, kailangan din po nila ng pondo sa edukasyon and different areas, kailangan nila. Pero napupunta po sa bulsa ng mangilan-ngilan ng mga kurakot na politiko. Kaya dapat lang na maipatupad. Unfortunately, mga kababayan, pagkatapos ni PNoy, unfortunately, isang uh, leader ang pumalit na isa ring uh, kurakot. Kaya walang nangyari. Kung kagaya po sana ni PNoy na sunod-sunod na mga straight na leaders, mga leaders na matutuwid, may integridad, gumagawa ng tama. Kung sunod-sunod na ganun sana ang ating leaders, mayaman sana ang ating bansa. Unfortunately, sinundan si PNoy ng isang pangulong isa ring uh, kurakot, mga kababayan. O, diretsahan na tayo magsalita. Isa ring kurakot. Kaya ano nangyari? Wala. Yung savings ni PNoy, nawala. Kinain din ng mga kurakot. Sayang na sayang talaga, mga kababayan. Kaya mag-isip-isip po tayo. Dapat iboto natin yung pong mga may magandang record, hindi magnanakaw, yung pong mga leaders na they deserve to lead the people, yung mga leaders na good example, mga hindi po kurakot, mga malinis na leaders gaya nila Leni Robredo, gaya nila Risa Hontiveros, Sonny Trillanes, name, uh, marami po. Sino pa? Sila Leila de Lima. Ito po yung mga klase ng leaders. Kahit na sabihin mo pang dilawan, pero hindi po kulay ang pinag-uusapan dito. Ang pinag-usapan dito, yung pong, ito po yung mga leaders na matutuwid, ah, hindi po magnanakaw, magan- may magandang track record. Dapat suportahan po natin sila. Alright, mga kababayan, this is all for now. Marami pong salamat sa mga sa ating mga viewers. Ingat po kayo lagi.